Muling nanawagan si Senador Risa Hontiveros kay Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ na sumuko na. Ayon kay Hontiveros, sumisikip na ang mundong ginagalawan ni Quiboloy, lalo na kapag nailagay na ito sa red list ng International Police. Dagdag pa ni Hontiveros ang pagtutol umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na siyang kasalukuyang administrator ng mga properties ng KOJC sa pag-freeze sa kanilang mga asset at bank account ay senyales na natatakot na ang kampo ni Quiboloy.
Sumisikip na ang mundo niya, hindi lumuluwag. Kasi bukod dun sa tatlong arrest warrant sa kanya dito sa Pilipinas, dalawa mula sa korte, isa mula sa Senate, meron siyang apat na tumatakbong kaso sa US, at kapag panalagay siya sa red list ng Interpol, hindi lang isa, hindi lang dalawa, pero maraming law enforcement authorities sa iba't ibang bansa ay maghahanap na sa kanya. So, inuulit ko yung panawagan sa kanya, tulad ng ibang fugitives, tulad ni Guo Huaping, to save us all the trouble, humarap na si Apollo Quiboloy sa mga akusasyon sa kanya. Today, we also heard na tumututol si Duterte dun sa pag-freeze ng assets ni Quiboloy ng Court of Appeal. So, ibig sabihin, nakakaramdam na rin yung panig nila ng pressure na gano'n. And that's straight from the horse's mouth, coming from yung administrator ng lahat ng properties ni Apollo Quiboloy.